Hello po, good morning O F W all over Kat- all over Middle East. Magandang umaga po sa inyo. At saan man sulok ng mundo, mabuhay tayong mga O F W, laban lang. So, dun sa mga nagtatanong, maiksing video lang po yung gagawin ko ha. Kung paano magpa-member agad sa O W A. Kasi po, napakarami rin po sa atin, sa totoo lang, talagang hindi pinapayagan lumabas. Totoo po yan. Paliwanagan niyo po ng maayos yung inyong mga employer, yung inyong mga amo, na ito po kamong O W A membership ay isa po ito sa ating mga insurance, mga O F W. So payagan kayo, kahit samahan kayo, magsaglit lang po. Kailangan nyo lang po magdala ng kontrata ninyo, passport, at yung inyong ikama. So dalhin nyo po yan doon, any follow O W A, magpunta po kayo roon para magbayad po kayo ng O W A membership ninyo. Kasi marami sa ating mga O F W na pag natapos na yung pag natapos na yung kontrata, mahilig tayong mag-extend. Napakarami po mahilig mag-extend. So bago po matapos ang inyong kontrata within a six months at yung O W A membership ninyo, pwede nyo na po yan iparenew kahit three months bago matapos yun, iparenew nyo na po agad. So dapat po nakarenew yung ating O W A membership kasi insurance nating mga O F W. Tandaan nyo, lagi ko sinasabi yan, wala pong nakakaalam ng bukas, tanging Panginoon lang. Kaya dapat sarili mo, i-save mo na agad yung sarili mo para sa pamilya mo. Kasi kung totoong mahal mo sila, ingatan mo yung sarili mo. Number one, ingatan mo sarili mo. Kasi marami pong umaasa sa ating mga O F W. Kaya verification of the contract po, magpunta kayo roon para ma-verify, ma-verify po yung inyong kontrata. Tapos, uh, ituturo naman sa inyo, ituturo naman sa inyo at mababait naman yung ating mga taga-Polo O W A all over Middle East, lalo na dito sa Qatar. So, ituturo po yan sa inyo agad. Ibibigay sa inyo yung mga tamang mga requirement. Kaya magdala kayo ng inyong importante po, passport, kontrata, at inyong ikama at yung pangbayad po. Kasi may bayad po yan, uh, appointment, may bayad din po yan, may bayad po yan, yung verification of contract at saka yung ating O W A membership, may bayad po yan. So, yung appointment po, libre po yon. Pasok lang po kayo sa site ng uh, Polo O W A. So, ganun lang po yon. Okay? So, please po, nakikiusap kami. Polo O W A, Philippine Embassy, O W A Main Office, at ang O F W Assistance, magbayad po kayo ng inyong O W A membership. Thank you.